Hello everyone, it's me again, Andy Marikit, and welcome to my channel! Hi! Ha? Yes, Chi Chi. Why absent si YY, si Chi Chi?
No.
Ah, di lagi mo maglungas pag maayo, oy. Kay makaguba mo diha. Ah, dili lang unta mo magkimas, oy. Ha?
Hatagan ko kwarta.
Kasi gatag.
Papa.
Ah, very good. Ibili mo na yan ng pagkain.
Pagkain.
<laughs> Huwag puro laruan, pagkain na lang. <laughs> Guys, ah, lainan ninyo, oy. Dali na mo nga ri. Baling alibag jawas na mga pudya, oy, buyag. Oh guys, flat na kayo diri. No? Ano siya, nindot na siya. Dili na siya ingon nga habog jud.
Sibit arami.
Bakit? O guess oh, pag atop na lang jud kuwang diri. Oh. No, gamay na lay kuwang. Maatupa na siya, ah, tuloy-tuloy na siya. No? Oh. Ah, di lagi mo magkimas diha, uy. Malirin. Malirin naog diha. Sige na, naog na mo kay nawakwak.
Bae mo.
Di ba? Bongacious. Arami, ayaw lang. Ayaw ba? Arami. Paminaw. Balik ta di mo siya sa damag ka na iba. Tarong na, tarong.
Daw sila, uyab daw sila.
Ayaw pag uyab-uyab kay mga bata pa man mo. Why, why? Baby boy!
Happy birthday, happy. Happy birthday, Papa Jesus. Happy birthday, Jesus. Happy birthday, Jesus.
Ah. Naunsa to?
Na, tantan, iya ko na ana.
Lo. Bantay lamang mo. Way hilakay ha.
Na, gahi bitaw dire nan. Tagambi ka.
Gahi day.
Ikaw be. Ala ko.
Baby boy! Dali ri, baby boy.
Ay, dili mag-away ha. Shh, ah, pagporma lagi mo. Alaina, uy. Shh. Pagpuyo mo. Panguli na lang mo, bi, kay ah, lungas na kaayo mo, uy. Panguli na mo sa inyo.
Ulo.
<laughs> Maldita kayo ba? Stricta. Panguli mo kung magpabadlongon mo ha. Kay ma-stress ta ninyo. <laughs> GB. GB boy. Itawag na ka sa iyong mama. Tawag na ka. Ay, pagtarong lagi mo, please. Arami Malirin? Yana? Dali na mo nga rin.